Audrey Point of View. Isang masamang panaginip para sa akin ang pagkawala ni Itay. Hindi ako pinatulog. Isang buwan na ang nakalipas ngunit parang kahapon lang nangyari ang lahat. Sariwa pa sa aking isipan ang mga pangyayari. May nakasaksi sa pangyayari. Ngunit tikom din ang kanilang mga bibig sa takot na baka sila naman ang balikan ni Nicolas. Maski kami ay natatakot din para sa kaligtasan nila dahil nakita mismo namin kung gaano kawalang puso si Nicolas. Nang araw ding iyon, inilibing namin si Itay sa tabi ng puntod ng mga kapatid ko. Ang ginawa ni Nicolas ay hindi na namin pinaabot sa pulisya. Nanatili iyong lihim sa takot na baka isa na naman sa amin ang mawala. Hindi na rin bumalik pa ang mga pulis para mag-imbestiga. Si Inay, kahit alam kong nahihirapan at nangungulila siya, hindi niya yon pinapakita sa akin. Nanatili siyang malakas kapag kaharap ako. Ngunit gabi-gabi kong naririnig ang pag-iyak niya. Hangga't maaari ay ayokong maging mahina. Nabenta ang kalabaw namin para sa libing ni Itay. Kaya wala kaming magamit na pang-araro sa bukid. Kaya natengga ang lupa. Mukhang wala ring lakas si Inay na magtrabaho pa. Para mapakinabangan ng lupa, inunti-unti ko yung nilinis para pagtaniman ng gulay. Ito na lang ang alaala na iniwan ni Itay. Kailangan ko tong alagaan. Anong ginagawa mo? Gulat na sambit ni Inay nang makita niya akong nagtatabas ng damo. Bata ka! Buntis ka! Baka mapano ka! Nay, kaya ko ho. Hindi ako magtatrabaho kung hindi ko kaya. At saka nakakapagod ang walang ginagawa. Exercise na rin to. Saad ko at bumalik sa ginagawa. Ito lang ang paraan ko nang hindi masayang ang lupa. At para na rin may pagkakitaan. Katuwang ko si inay kaya napadali ang trabaho ko. Ang pera na naitabi ko ay ginamit kong pampuhunan. Kahit buntis ako at nahihirapan dahil malaki na ang tiyan ko, kinaya ko pa rin. Nagtanim kami ni inay ng mga gulay na pwedeng ibenta. Nagluto rin ako ng mga kakanin at ulam. At si inay ang tagalako niyon sa mga kapitbahay. Sa paraan na yon, kinukuha namin ang panggastos namin araw-araw. At para na rin sa kapanganakan ko. Sa awa ng Diyos, kahit dalawa lang kami ni inay, nakasurvive kami. Naniniwala ako na balang araw, hihilom ang sugat sa puso namin ni inay. Matatanggap din namin ang mga nangyari.
At aayon sa amin ang panahon para sa hustisya ng mga namayapa naming mga mahal sa buhay. Nay, manganganak na yata ako. Ang sakit ng tiyan ko. Nitong nakaraang araw ko pa iniinda ang pananakit ng tiyan ko. Binaliwala ko lang dahil nawawala naman siya kalaunan. Ngunit iba na ngayon. Sobrang sakit sa tuwing hihilab. Sandali, tatawag ako ng tulong. Tarantang wika niya. Bitbit nito ang bag na hinanda ko. Lakad takbo ang ginawa niya palabas sa aming lupain, papuntang daan kung saan naroon pa ang mga kapitbahay namin. Nang makarating kami sa ospital, tuluyan nang bumigay ang katawan ko. Ang huling natandaan ko, may bumuhat sa akin at ang pagtawag ni inay sa pangalan ko. Nagising ako na walang nararamdaman na sakit sa tiyan ko. Pinakiramdaman ko ang sarili. Napamulat ako sa kaba nang maramdamang maliit na ang tiyan ko. Nanganak na ba ako? Pero bakit hindi ko natandaan na inilabas ko siya? May swero ko sa kamay, ngunit hindi ko pa rin kaya na bumangon. Nangihina pa rin ako. Nasaan ba si inay? Kung nanganak na ako, nasaan ang anak ko? Dahil hindi ko kayang igalaw ang katawan ko, nanatili akong nakahiga. Maya-maya ay bumukas ang kortina na nakatabon kung saan ako nakahiga. Si inay, may dala itong plastic. Inilapag niya yon sa maliit na mesa, saka lumapit sa akin. May masakit ba sa'yo? Nauuhaw ka ba? Nagugutom? Aniya. Nasaan ang anak ko, Nay? Ayos lang ba siya? Malusog ba siya? Ngumiti siya at hinaplos ang ulo ko. Naroon siya sa nursery room. Lalaki ang anak mo. Sobrang lusog niya. Ang sabi ng nurse, doon daw muna siya hanggang 24 oras. Binuksan niya ang plastic na dala niya. Mainit na lugaw yon. Hindi ko pa naitanong kung pwede kang kumain kaagad. Nagtataka na tiningnan ko siya. Bakit, Nay? At saka paano ko iniluwal ang anak ko? Hindi ko kasi matandaan na dinala ko sa delivery room. Nasisaryan ka, Audrey. Hinimatay ka pagdating namin. Hindi nila mahintay ang pagising mo dahil overdue na ang anak mo. Kaya sabi ko, isisaryan ka na lang. Basta mailigtas kayong dalawa ng anak mo. Nay, ang laki ng babayaran natin. Halos pabulong na sambit ko. Huwag mo nang alalahanin ang pera. Ang mahalaga, ligtas kayong dalawa. Pero Nay, isinangla ko ang lupa natin. Napanganga ko kasabay ang pagtulo ng luha ko. Hindi ko alam ang sasabihin. Yung lupa na iniingatan ni Itay, nasangla na ng dahil sa akin.
Alangan namang pabayaan ko kayo. Mahal kita eh. Umupo siya sa upuan katabi ng higaan ko. Mababawi rin natin ang lupa. Ang mahalaga ngayon, pareho kayong ligtas ng anak mo. Napahikbi si Audrey nang haplusin niya ang pisngi ko. Tahan na, baka mabinat ka. Salamat, Nay. Pangako po, babawi ako sa inyo. Salamat, Nay. Mahal na mahal kita. Ngayon na isa na akong ina, naintindihan ko na ang salitang sakripisyo. Na handa kang mawala. Na handa kang isakripisyo ang iyong buhay alang-alang sa kaligtasan ng anak mo, sa iyong mga mahal sa buhay. Nang sa sandaling hawak ko na ang anak ko, hindi ko maipaliwanag ang saya na naramdaman ko. Naiiyak ako habang pinagmamasdan ko siya. Ang cute niya, ang lusog niya. Ang masayang ngiti ko ay napalitan ng pait. Nang ma-realize na habang tinititigan ko, naging kamukha niya si Diego. Kuhang-kuha niya lahat at itsura ng ama niya. Anong ipapangalan mo sa kanya, anak? Diego Luis po. Kahit wala siyang kilalanin na ama, naroon naman sa pangalan niya ang pangalan ng kanyang ama. Kahit doon man lang, magkaroon silang ugnayang dalawa. Balang araw, maiintindihan din ako ng anak ko kung bakit wala siyang ama katulad ng ibang bata. Ang ganda ng pangalan, bagay sa pogi kong apo. Pogi rin siguro ang tatay nito. Napaiwas ako ng tingin. Kahit tunog pagbibiro lang yon, nakaramdam ako ng pagkailang. Hindi ko pa nasabi kay inay kung bakit nabuntis ako. Gayong wala naman akong nobyo na naipakilala sa kanila. Uuwi na tayo mamaya. Aayusin ko lang ang bill natin. Pag-iba niya ng usapan. Tumango ako. Hindi pa kasi ako handa na sabihin sa kanya ang nangyari sa akin sa resto bar at kung bakit ako umuwi na buntis. Hindi naman siya nagtanong, ngunit madalas nagpaparinig lalo na kapag hawak niya ang anak ko. Mabuti na lang at mabait ang pinagsanglaan namin ng lupa. Naintindihan niya ang sitwasyon namin. Kami pa rin ang nagtatrabaho sa lupa namin, pero kailangan meron kaming ibayad sa kanila kada buwan. Ayos lang yun sa akin, malaking pabor yun. Ngunit habang tumatagal, kinukulang na kami sa pera. Lumalaki na ang anak ko. Lumalaki na rin ang gastusin namin. At hindi na sapat ang kinikita ko sa mga tanim kong gulay at iba pang raket. Sa 6 na taon na lumipas, tubo lang ng utang ang nababayaran namin. Hindi ako makaipon dahil kulang na kulang ang kinikita namin sa pagtatanim. Kaya napagpasyahan ko na mamasukan na lang bilang katulong sa San Teodoro. Sigurado ka ba sa desisyon mo, anak?
Hindi natin matutubos ang lupa, Nay, kung aasa lang tayo sa kakarampot na kita natin. Nag-aaral na si Diego Luis. Pero mapapalayo ka naman sa anak mo, Audrey. Maiintindihan naman niya siguro ko kung bakit ko to gagawin, Nay. At saka sa San Teodoro lang naman ako. Sabi dun sa agency na pinag-applyan ko, 10,000 kada buwan ang magiging sahod ko. May 2 beses na rest day. Sayang din yun, Nay. Hindi natin kayang kitain ng 10,000 kada buwan. Mabigat sa loob ko na magtrabaho ka, Audrey. Pero kung yan ang gusto mo, kung para sa anak mo, sige. Ako ang bahala sa apo ko. Salamat, Nay. Mahirap man na malayo sa anak ko at kay inay. Kailangan kong magtrabaho sa malayo. Hindi pwedeng ganito kami palagi. Kailangan kong tubusin ang lupa namin. Hindi yun pwedeng mawala. Magpakabait ka ha? Huwag kang pasaway kay Lola. Kailangan ni Mama magtrabaho sa malayo. Naiiyak na paalam ko kay Luis. Opo, Mama. Promise po, hindi ako pasaway kay Lola. Good boy lang po ko. Niyakap ko siya ng mahigpit at hinagkan. Mahal na mahal kita, anak. Ayaw ko pa sana siyang bitawan ngunit narito na ang sundo ko. Umiiyak na kumaway siya sa akin. Ingat, Mama, I love you. Sa huling pagkakataon, niyakap ko siya. Niyakap ko rin si inay. Mabigat ang loob na sumakay ako sa kotse. Panay ang pag-iyak ko habang kumakaway sa kanila hanggang sa mawala sila sa paningin ko. Hindi ko namalayan na dumating na pala kami sa aming paroroonan. Sa isang mansyon pala ako magtatrabaho. Hinatid ako ng driver sa tapat ng malaki at mataas na pintuan. Mabuti na lang at naayos ko ang sarili ko bago ko bumaba kanina ng sasakyan. May pinindot siya sa tapat ng pinto. Ilang segundo lang bumukas yon. Dahil nakayuko ako, hindi ko alam kung sino ang nasa harapan ko. Hanggang sa nagsalita ang lalaki na nasa tapat ko, na ikinagulantang ng buong sistema ko. Si Audrey pala, ma, may fiancé. Daig ko pang nakakita ng multo sa gulat at pagkabigla sa sinabi ng lalaking nasa tabi ko. Nabitawan ko pa ang bitbit kong bag sa gulat nang ipakilala niya ako sa magulang niya bilang fiancé. Naguguluhan na tinignan ko ang lalaki. Ngunit hindi man lang niya ako nilingon. Ngunit muntik na akong mabuwal sa aking kinatatayuan nang biglang manlambot ang tuhod ko dahil pamilyar sa akin ang kanyang muka. Pero teka, hindi yun ang concern ko ngayon. Bakit niya ako pinakilala na fiancé sa mama niya? Hindi naman kami magkakilala. At saka, bilang kasambahay ang ipinunta ko rito. Hindi ang maging fake fiancé niya.
Nanigas ang katawan ko nang ilapit niya ang mukha sa likod ng tenga ko. Taga saan ka nga pala? San Joaquin. Wala sa sarili na sagot ko. Ramdam ko ang bilis ng pintig ng puso ko, nang pati ang kanyang malalim na baritonong boses ay pamilyar sa pandinig ko. Nabaling ang tingin ko sa aking harapan nang marinig ang pagtaas ng boses ng babae na tinawag niyang mama. Fiancé? Hindi makapaniwala na wika nito at tinignan ako mula ulo hanggang paa. Kailan ka pa pumatol sa isang babae na mukhang basahan? Saad pa nito na nakataas ang kilay at mukhang nandidiri dahil sa ayos ko. Nainsulto ako sa sinabi niya ngunit hindi ako nagsalita. Napahiya at nasaktan ako dahil totoo naman, kaya napayuko ako ng ulo. Kupas ang damit at pantalon na suot ko. Maganda nga ang hubog ng katawan ko pero madumi namang tignan ang itsura ko. Mukha na akong matandang tignan sa edad na 26 dahil sa pagtatrabaho sa bukid. Pero ayos lang dahil trabaho naman ang ipinunta ko rito. Hindi ang maging asawa ng anak niya. Natigilan ako at napaangat ng tingin sa lalaki nang hawakan niya ang kamay ko. Para akong napaso. Lalong bumilis ang tibok ng puso ko. At sa paraan ng paghawak niya, pakiramdam ko, magiging maayos ang lahat, na para bang safe ako. Huwag mong pagsalitaan ng hindi maganda ang fiancé ko, ma. Baka makalimutan ko na ina kita. Wika ng lalaki at hinila ako palayo sa kanyang ina. Tigagal na napasunod ako sa kanya. Ang kanyang inay muntik pang mabuwal sa kinatatayuan sa sinagot ng anak. Nanlaki ang mga mata ko. Nakahawak ang kamay sa puso at nakaawang ang kanyang labi na sinundan kami ng tingin. Pera lang ang habol sa'yo ng babaeng yan, Diego. Anong pinakain sa'yo ng isang mahirap na yan at nagkagusto ka sa kanya? Tandaan mo, kapag nakuha na niya ang gusto niya, iiwan ka rin yan. Sigaw ng kanyang ina nang paakyat na kami sa ikalawang palapag ng hagdan ng kanilang bahay. Muntik pa akong madapa nang bumilis ang paghakbang ng lalaki. Ramdam ko rin ang paghigpit ng kapit niya sa kamay ko. Ang kanyang mabigat na paghinga sa pagtitimpi na huwag nang sagutin ng kanyang ina. Pumasok kami sa dulong bahagi ng kwarto dito sa ikalawang palapag. Nagtataka na sinundan ko siya ng tingin nang basta niya na lang akong iwan dito na walang salita galing sa kanya.
Malakas akong napasinghap sa inis nang maisara nito ang pinto. Anong gagawin ko dito? Tumunganga? Hindi ba siya mag-e-explain sa akin kung bakit pinakilala niya ako sa ina niya bilang fiancé? Hindi pa nga siya nagpapakilala ng pangalan niya sa akin, tapos manggugulat ng ganon. Wala man lang abiso na ganon ang magaganap sa pagtungtong ko sa bahay nila. Kasambahay ang inaplayan ko. Nagkamali ba ako ng form na pinill-upan? At doon sa wanted fiancé ako napunta? Gulong-gulo ang isipan ko. Kailangan ko ng kasagutan. Ilang minuto na ang nakalipas, hindi pa rin ako binalikan ng lalaki. Nakatayo pa rin ako kung saan niya ako iniwan kanina. Natatakot akong umupo sa malaking kama. Baka magusot ang sapin at baka marumihan. Puti pa naman ang sapin. Walang kahit na anong bagay ang narito, maliban sa malaking kama at maliit na mesa na pinagpapatungan ng lampshade. Wala man lang kahit upuan. Light cream ang kulay ng pader ng kwarto. Ang kisame nito ay may kaunting gray at gold. May maganda rin na pabilog na ilaw. Ang linis tingnan ng kwarto. Mukhang walang natutulog dito. Nangangalay na ang paa ko sa kakatayo. Gusto ko nang umupo pero saan? Tinungo ko ang mataas na kulay abo na kurtina. Bahagya ko yung hinawi. Tumambad sa akin ang purong salamin na dingding na sakop nitong buong kurtina. Namangha ako at umawang pa ang labi ko sa nakita. Makikita dito ang maliit na isla sa kabilang bayan. Isla na pangarap kong puntahan. Sa pagtanaw ko sa isla, bigla kong naalala ang anak ko. Sandali. Sandali pa lang kami na nagkahiwalay pero miss na miss ko na siya. Gusto ko na siyang makita at makasama. Marinig ang boses niya, ang tawa niya, ang paglalambing niya. Miss na miss ko na ang anak ko. Kamusta na kaya sila ni Inay doon? Hindi ba siya umiyak? Nalungkot? Hindi ba siya naninibago na wala ako doon? Hindi ko namalayan na umiiyak na pala ako habang yakap ang tuhod ko. Kakayanin ko to, ang malayo sa kanya pansamantala. Kapag natubos ko na ang lupa, hinding-hindi ko na siya iiwan. Sa ngayon, kailangan ko munang indahin ang pangungulila sa kanya. Dahil ang lahat ng to ay para sa ikabubuti naming tatlo ni Inay.